Ika-12 ng Nobyembre, taong 1799. Naitala sa unang pagkakataon sa Hilagang Amerika ang pag-ulan ng mga bulalakaw sa kalangitan nang mamataan ng astronomong si Andrew Ellicott ang Leonids Meteor Shower. Isinulat niya na pinailaw ng mga ito ang himpapawid sa iba't ibang direksyon at bahagya pa siyang nangamba na ilan sa mga ito ay babagsak sa kanyang kinatatayuan hanggang sa mawala ang mga ito sa pagsikat ng araw. Ang pangyayaring ito ay isang taunang kaganapan na may pagkakataong lumakas kada 3 dekada sa tulong ng isang kometang nagngangalang Tempel Tuttle, kung saan maaaring magpalabas ng libo-libong kometa ang Leonids kada oras. Hanggang sa kasalukuyan ay sinusubaybayan ng mga tao sa mundo ang pagdating muli ng mga bulalakaw na ito tuwing Nobyembre. Ngunit hindi pa muli makikita ang maramihang pagbagsak ng mga ito sa loob ng ilang pang dekada.